Hello mga kabsat! So welcome sa aking channel. Kamusta po kayong lahat? Ako po si Insiang, ang inyong raketerang mamshi at herbal enthusiast. So kung bago po kayo sa aking channel at hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please kabsat, pakitulungan po ako. Paki-click na po ang subscribe button at notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating vlog. So ang pag-usapan natin ngayon mga kabsat ay tungkol sa dalawang uri ng halamang gamot na pinag-uusapan sa ngayon, lalo na sa mundo ng mga delayed ang regla. Ito ay ang serpentina at ang makabuhay. Meron po kasing nag-message sa ating Facebook page at ang tanong niya, ano daw ba ang pinagkaiba ng serpentina at ng makabuhay? Alin sa dalawang ito ang mas mabisang pamparegla at kung totoo ba na ito ay nakakapagpalaglag? Disclaimer lamang po mga kabsat ha, hindi po ako nagre-recommend ng mga gamot na pampalaglag at hindi din po ako nag-i-encourage na kayo ay magpalaglag. Ang vlog ko po at ang aking tanging layunin ay magbahagi lamang ng karagdagang kaalaman tungkol sa ating mga halamang gamot na maaring makapagbigay sa atin ng magandang kalusugan, makapagbigay sa atin ng kapayapaan ng kalooban at kaisipan. Kung kayo naman po mga kabsat ay nakakaramdam na ng kakaiba or ng something sa inyong katawan, ay pinakamabuti pa rin po na kayo ay sumangguni sa inyong pinagkakatiwalaang doktor. So balik tayo mga kabsat sa topic natin, ano ba ang pinagkaiba ng serpentina at makabuhay? Una po mga kabsat ay pag-usapan natin ano ba yung mga health benefits na makukuha natin sa dalawang nabanggit. So, ang serpentina mga kabsat ay isang uri ng halamang gamot na tinatawag din na King of Bitters. So, traditionally, ang serpentina ay ibinibigay sa mga taong mayroong upper respiratory tract infection. At katulad nito yung common cold and flu. Nakakatulong din ang serpentina sa mga taong mayroong hypertension, diarrhea, and liver problems. Nakakatulong din ang serpentina upang mapababa ang ating blood sugar level, which is good para sa mga taong mayroong uncontrolled blood sugar and diabetes. Nagtataglay din ang serpentina ng antimicrobial, anti-inflammatory, and antioxidant properties. Pinaka-best ang serpentina sa mga taong dumaranas ng mental health issues like depression, pagkabalisa, lalo na kung ikaw ay humaharap sa sobrang stress at nahihirapang makatulog ng mapayapa. May property kasi ang serpentina na maparelax ang ating pag-iisip. On the other hand naman mga kabsat, ang makabuhay or may English name na Guduchi ay kilala na sa international market, lalo na sa part ng Amerika.
Dahil sa ganda ng mga health benefits na maaring maibigay nito sa ating katawan. Isa na dito yung nakakatulong ito upang mag-improve ang ating memory. Dito sa atin sa Pilipinas mga kabsat, ang makabuhay ay traditionally ginagamit bilang natural remedy sa mga taong may skin allergies at malaria. Nakakatulong din ang makabuhay sa mga mayroong gout, arthritis at rayuma. Nakakatulong din ang makabuhay upang ma-regulate ang ating blood sugar level at mabuti din ito sa ating puso. At syempre, ang pinakamaganda sa lahat, ang makabuhay ay nakakatulong upang ma-regulate ang ating buwanang regla. So kung ikaw po ay dumaranas ng irregular period, delayed ang regla mo, or dumaranas ka ng dysmenorrhea, hormonal imbalance or PCOS, ay for sure malaki ang maitutulong sa'yo ng ating makabuhay. Nagtataglay din ang makabuhay ng anti-fertility effect sa ating mga kababaihan. So kung ikaw po ay sexually active at ayaw magbuntis, pero ayaw namang uminom or gumamit ng mga contraceptive method, ay maaari mong mai-consider na uminom ng makabuhay dahil ito ay makakatulong sa'yo upang maiwasan mo na magbuntis ka nang wala sa plano. Ako po personally, ang iniinom ko po ay makabuhay capsule. Naka-capsule form na po siya. Ayan. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Mabibili nyo po ito sa Shopee account ni seller at sa mismong Facebook page din po. Malaki po ang naitulong sa akin nitong makabuhay capsule na ito kasi ito po ay puro at siksik. At sigurado po na kapag ito po ay inyong ininom, ay guaranteed po na kayo ay rereglahin. At syempre, maiwasan nyo na magbuntis ng wala sa plano. So, yun. So, pero paalala lang din po mga kabsat ha, bawal po ang makabuhay sa mga buntis kasi po, lalo na kung ikaw ay nasa una or hanggang ikatlong buwan ng iyong ipinagbubuntis dahil maaari po itong maging dahilan na ikaw ay makunan or malaglag ang iyong ipinagbubuntis. So, i-share ko po sa inyo, meron din kasi akong personal experience na ininom ko po ang makabuhay capsule noong ako po ay nung nawalan po ng heartbeat ang aking ipinagbubuntis. At dahil ininom ko po ang makabuhay capsule na ito, ay nakatulong po ito upang mailabas ko ng maayos yung aking patay na fetus. So, naiwasan ko po na ako ay maraspa. So, sa tanong naman mga kabsat, kung nakakapagpalaglag ba ang serpentina at makabuhay? Ang sagot po ay ang serpentina po ay walang kakayahan na makapagpalaglag ng iyong ipinagbubuntis. So kung ikaw po ay buntis at nakainom ka ng serpentina, ay wala pong posibilidad na ikaw ay makunan. Bagkus makakaramdam ka lamang po ng pagkahilo at or pagbaba ng iyong blood pressure.
Samantalang ang makabuhay naman po mga kabsat, pag ikaw po ay nakainom nito, ay malaki po ang posibilidad na ikaw ay makunan or malaglag ang iyong ipinagbubuntis, lalo na kung ito ay tuloy-tuloy mong ininom. So yun lamang po mga kabsat. I hope po na nakapagbigay ako sa inyo ng valuable learning. Please don't forget to comment, like, and share. At sundan niyo po ako sa susunod nating vlog. Ingat po kayong lahat at God bless po. Para po sa mga hindi alam kung ano itsura ng serpentina, ay eto po yon. Ayan, from our garden. Ang next naman po ay ang itsura naman po ng makabuhay. Galing din ito sa aming garden. So, sa tanong naman mga kabsat, kung nakakapagpalaglag ba ang serpentina at makabuhay? Ang sagot po ay ang serpentina po ay walang kakayahan na makapagpalaglag ng iyong ipinagbubuntis. So kung ikaw po ay buntis at nakainom ka ng serpentina, ay wala pong posibilidad na ikaw ay makunan. Bagkus makakaramdam ka lamang po ng pagkahilo at or pagbaba ng iyong blood pressure. Samantalang ang makabuhay naman po mga kabsat, pag ikaw po ay nakainom nito, ay malaki po ang posibilidad na ikaw ay makunan or malaglag ang iyong ipinagbubuntis, lalo na kung ito ay tuloy-tuloy mong ininom. So yun lamang po mga kabsat. I hope po na nakapagbigay ako sa inyo ng valuable learning. Please don't forget to comment, like, and share. At sundan niyo po ako sa susunod nating vlog. Ingat po kayong lahat at God bless po.